Isang aspeto na pumukaw ng pansin sa mga nakalipas na taon ay ang pagbabahagi ng ilang dating magkasintahan o mag-asawa ng mga celebrities tungkol sa kanilang mga karanasan sa pagiging magulang, kahit na wala na silang romantikong ugnayan. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ang ilan sa kanila ay piniling magtulungan para sa kapakanan ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng maayos at masayang co-parenting setup. The Philippines Showbiz List presents Celebrity Kids na separated ang mga magulang nila pero co-parenting sa pagpapalaki sa kanila. Alex Jazz Mercado. Matapos bitawan ng anumang hinanakit at galit, maayos na ngayon ang samahan ni Jennylyn Mercado at Patrick Garcia. Matatandaang nagkaroon sila ng masalimuot na hiwalayan kung saan inamin ni Patrick na nalaman lamang niya ang tungkol dito nang mapanood ang panayam ni Jennylyn sa telebisyon. Hindi nagtagal ay lumabas ang balita ng pagbubuntis ni Jennylyn. Dumating din sa puntong hindi pinayagan si Patrick na makita ang kanilang anak na si Jazz. Sa kabutihang palad ngayon ay malaya na silang magbonding. Madalas na nasa poder ni Jennylyn si Alex, ngunit paminsan-minsan ay bumibisita din sa kanyang ama. Ellie Ejercito. Maayos ang relasyon nina Andi Eigenmann at Jake Ejercito pagdating sa pagpapalaki ng kanilang anak na si Ellie. Matapos ang mga kontrobersya noong twenty sixteen, nalaman ni Jake at ng buong mundo na siya ang ama ni Ellie. Simula noon, naging bukas si Jake sa pagbabahagi ng mga sandaling kasama ang anak, kabilang na ang kanilang nakakatawang mga usapan. Katie Lawrence. Nakakatuwa na maayos ang sitwasyon sa pagitan nina Chris Lawrence at Katrina Halili. Ayon kay Chris, co-parenting ang kanilang setup at nagkakaroon sila ng harmonious relationship para kay Katie. Nakatira at nag-aaral si Katie sa Palawan, hometown ni Katrina, ngunit tuwing Biyernes hanggang Linggo ay nasa poder siya ni Chris sa Maynila. Ang kanilang relasyon bilang magkaibigan ay bunga ng pagmamahal nila sa anak. Walang pressure mula kay Katrina pagdating sa child support. Doreen and Anton Tan. Sa kabila ng mabigat na pinagdaanan ni Sunshine Dizon matapos ang hiwalayan nila ng asawang si Timothy Tan noong twenty sixteen, ibinahagi niya na ang pagtanggap at pagpapatawad ang naging daan upang makapag-move on siya sa kanyang buhay. Nagdulot ng matinding sakit ang hiwalayan, lalo pat may third party na nasangkot at nauwi sa pagsasampa ng kaso. Sa kabila nito, maayos na napagkasunduan ng dalawa ang kanilang co-parenting arrangement para sa kapakanan ng kanilang mga anak na sina Doreen at Anton. Abijah, Zeke, Bo, Meryl, and Yuela Sarmenta. Nasa edad na si Romnick Sarmenta na madalas gumanap bilang ama sa T V at pelikula. Sa totoong buhay, mayroon siyang anim na anak, lima sa dating asawa na si Harlene Bautista at isa sa kasalukuyang partner. Nasa pangangalaga ni Harlene ang kanilang mga anak na sina Abijah, Zeke, Budana, Meryl at Uwela. Ang kanilang arrangement ay hinihiram ni Romnick ang mga anak para makapiling at makapagbanding. Suportado ni Romnick ang gusto ng kanyang mga anak hanggat kaya niya.
Vlance Caroline and George Michael Villar. Noong May twenty twenty-three, ibinahagi ni Buboy Villar ang kanilang setup ng ex-fiancé na si Angeline Gorens pagdating sa co-parenting ng dalawa nilang anak. Kasalukuyang nasa U S si Angeline, isang American citizen, kasama ang panganay nila na si Vlance, habang nasa Pilipinas naman si Buboy kasama ang bunso nilang si George. Ayon kay Buboy, regular ang kanilang video call sa anak at hindi ito pinagkakait na kanyang dating partner. Alas and Axl Abrenica. Noong twenty twenty-one mismo si Robin Padilla nagkumpirma sa publiko na hiwalay na ang kanyang anak na si Kylie Padilla sa asawa nitong si Aljur Abrenica. Ang kanilang paghihiwalay ay naging sentro ng atensyon ng publiko dahil sa mga kilalang personalidad na sangkot. Sa kabila ng mga kontrobersya, pinagsusumikapan ng dalawa na mapanatili ang isang maayos na co-parenting para sa kanilang mga anak na sina Axel at Alas. Anika Woolfolk. Ibinahagi ni Michelle Madrigal ang kanilang kasunduan ng ex-husband niyang si Troy Woolfolk tungkol sa custody ng kanilang anak na si Anika. Sa kanyang YouTube vlog na My Co-Parenting Journey noong twenty twenty-three, ibinahagi ni Michelle na humarap sila ni Troy sa mediation upang mas maging maayos ang kanilang pag-uusap tungkol sa custody. Pinili ni Michelle na ang desisyon ay nakatuon sa ikabubuti ng kanilang anak. Nauwi sila sa fifty-fifty custody arrangement para kay Anika, kung saan parehong may pagkakataon ang bata na makilala at makapiling ang kanyang ama at ina. Ayon kay Michelle, mahalaga ito para sa kanyang anak na lumaki na may suporta mula sa parehong magulang. Ezekiel Kiel Pangilinan. Mahalaga para kay Erin Ocampo na mag-set ng boundaries, lalo na't may isip na ang kanyang anak na si Kiel na ngayon ay walong taong gulang. Sa kanilang co-parenting setup ni Michael Pangilinan, maayos ang kanilang usapan. May mga araw na nasa kanya ang anak at may mga araw ding nasa ama nito. Ang bagong partner ni Michael ay si Gary Concepcion at nakakabandi ng anak ni Erin ang kanyang baby sister. Bagamat nahihirapan siyang ipaliwanag ang kanilang sitwasyon sa anak, nangangarap siyang maging maayos ang kanilang blended family sa hinaharap. Sapphire Javier. Noong April twenty twenty-four, nagpasya ang Viva Hot Babe si Zara Lopez at ang kanyang dating partner si Simon Javier na ayusin ang kanilang hindi pagkakaintindihan para sa kapakanan ng kanilang isang taong gulang na anak si Sapphire Javier. Mula na magsimula noong April, aktibong nagpo-post si Zara ng mga video nilang tatlo na magkasama. Ang kanilang co-parenting arrangement ay dumating halos dalawang buwan matapos nilang i-confirm ang kanilang paghihiwalay noong February twenty twenty-four. Athena Mori and Alexis Severina Uytingco. Ipinahayag ni Jennica Garcia na nasa magandang kondisyon ang kanilang relasyon ng kanyang ex na si Alwin Uytingco. Sa isang eksklusibong panayam noong January twenty twenty-four, sinabi ni Jennica na kasalukuyan ng pinoproseso ang kanilang annulment. Bagamat hindi siya pinapayagang pag-usapan ang mga detalye ng annulment, malinaw na maganda ang kanilang ugnayan bilang magko-co-parent. Mayroon silang dalawang anak na babae ni Alwin, sina Athena Mori at Alexis Severina.
Mandy Meneses. Noong June twenty twenty-one, ikinasal si Ara Mina kay Dave Almarinez at labis ang kasiyahan ng ex ni Ara na si Patrick Meneses para sa bagong kasal. Ayon kay Patrick, personal siyang inimbitahan nina Ara at Dave na dumalo sa kanilang kasal at sinabi niya maganda ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Si Patrick ang ama ng anak ni Ara na si Mandy. Naghiwalay sila noong March twenty fifteen nang tatlong buwan pa lang si Mandy. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatili silang mabuting magkaibigan at patuloy na nagko-co-parenting para sa kanilang anak. Skye Anakin Magno. Sina Max Collins at Pancho Magno ay naging magkasintahan sa loob ng walong taon bago sila nagpasyang maghiwalay sa kasagsagan ng pandemya. Sa kabila ng kanilang hiwalayan, pinanatili nila ang magandang komunikasyon para sa kanilang anak na si Skye Anakin. Bukod sa pagiging mga magulang, itinuturing ni Max si Pancho bilang kanyang matalik na kaibigan. Sinabi pa niya ang suporta sa posibleng pagkakaroon ng bagong pag-ibig ni Pancho. Kamakailan, nagtrend sa social media ang mga hinala na tila nagkakamabutihan na muli sila. Sa pinakabagong Instagram reel ni Max, ipinakita niya ang kanilang masayang pamilya. Amara Khatibi. Ipinapakita nina Cristine Reyes at ang kanyang ex-husband na si Ali Khatibi kung ano ang tunay na kahulugan ng healthy co-parenting. Nagkasama ang dating mag-asawa sa moving up day ng kanilang anak na si Amara noong June twenty twenty-four. Kahit naghiwalay, pinanatili nilang positibo ang kanilang relasyon bilang mga magulang at madalas nagbabahagi ng mga alaala kasama si Amara sa mga espesyal na okasyon tulad ng Father's Day at Mother's Day, kahit na hindi sila magkakasama. Mithi Aquino. Habang hindi masyadong nagbigay ng detalye si Trina Candaza sa kanilang kasalukuyang co-parenting setup ni Carlo Aquino, naiulat noong twenty twenty-three na nagsampa si Carlo Aquino ng visitation rights at sinabing pinipigilan siya ni Trina na makita ang kanilang anak na si Mithi. Hindi rin nakadalo si Carlo sa ikatlong kaarawan ni Mithi. Gayunpaman, itinanggi ni Trina ang akusasyon na pinipigilan niya si Carlo na makasama ang kanilang anak. Ayon kay Trina, minsan ay dinadalaw naman ni Carlo si Mithi o pinapasundo ito. Nagagampanan naman daw ni Carlo ang kanyang tungkulin ngunit limitado lang sa mga pangunahing pangangailangan at hindi siya nagbibigay ng labis na effort. Jude Trevor Patterson. Noong twenty twenty-two, kinumpirma nina Janella Salvador at Marcus Patterson ang kanilang hiwalayan. Sa kabila nito, bukas ang dalawa sa pagkakaroon ng maayos na komunikasyon para sa kapakanan ng kanilang anak. Kamakailan lamang, magkasama nilang ipinagdiwang ang ikatlong kaarawan ni Jude. Patunay ito na kahit hiwalay na sila, nananatili ang kanilang dedikasyon na maging mabuting magulang kay Jude at mapanatili ang isang positibong relasyon para sa kanyang paglaki. Zion and Kai Gutierrez. Ibinunyag ni Sarah Lahbati na hindi sila nag-uusap ng kanyang asawa na si Richard Gutierrez. Sa kabila ng kanilang sitwasyon, binigyang diin ni Sarah na pareho pa rin nilang inuuna ang kapakanan ng kanilang mga anak. Anya, magaling sila sa co-parenting at pinanatili ang kaayusan para kay Zion at Kai. Nang tanungin kung paano niya hinaharap ang kanilang sitwasyon, sinabi ni Sarah na palagi niyang sinusunod ang kanyang mga desisyon.
Elias Cruz. Itinuturing ni John Lloyd Cruz na maswerte siya sa co-parenting setup kasama sina Ellen Adarna. Sina John Lloyd at Ellen ay naging magkasintahan hanggang sa maghiwalay noong twenty nineteen. Makalipas ang dalawang taon, ikinasal si Ellen kay Derek. Buong puso naman tinanggap ni Derek si Elias, anak ni Ellen at John Lloyd, bilang sariling anak. Bukas si Derek sa pagpapakita ng pagmamahal kay Elias na siya ring pinahahalagahan ni John Lloyd. Dahil dito, walang alanganin si John Lloyd sa pagiging ama ni Derek kay Elias. Patuloy na tinutupad ni John Lloyd ang kanyang tungkulin bilang ama, nagbibigay ng oras at suporta kay Elias. Ayon kay Ellen, nagpapadala si John Lloyd ng hindi bababa sa twenty thousand pesos para sa pangangailangan ng kanilang anak.